Aboy, harap.
Ito, iya. Tama ka sa pisti. Pisti ng niyugan.
<laughs>
Pisti ng niyugan. Ay, uuang.
Colorful. Mamaya pa unahin natin <laughs> yung mamaya na. Yan, si Buddy J po ang ating pong leader. Ano mo? Kasama po natin yung tumira ng aming pong ano, kalinawan. <laughs> Yan po ah. Si Itim, muntik na yan. <laughs> Ano mo tinitingnan mo? Sir Vito eh, number 7. <laughs> Yan po, iboto po niyo sa darating na eleksyon. Number 7 sa balota. Ay, nakashade. <laughs> Ay, ulo ni Buddy G, nakashade. <laughs> Yung numero 7.
Ampo!
<laughs>
Pagka. Pagpag po iyan.
Oh, boy, harap. Oh.
Ay, nagapalo ko lang
Hindi.
Ito, ibaon natin din sa butas na yan, ah.
Para to si Vice Ganda, eh. <laughs> Kasya dito si Buddy G. Nakaluhod.
Kahit ikaw.
<laughs> Diyan, testing oh. Let's go.
Ito ang ating bakal, boys.
Buddy G, ikaw ang ating ano, kita, kinawik.
Ay, ang ano yan eh.
<laughs> Talaga. Aba, pag di nilagyan dito, baka ni mapunta dyan sa loob.
Malabas.
Isa na lang po dito ang baka ninyo po.
Dati, 40 mahigit ngayon, City na.
May tubig ang pati na, sir. Nilagyan mo, sir, ng hose.
Binenta na namin yung ibang masyadong Wala, masyadong magsisilabas.
Matanda na po.
Mahirap pati mapadami sa sir nabibintangan.
<laughs> Nagbibinta na pati tayo dito.
Oo. 30 daw ay galing sa labas. Ikaw na mo, sir Vito eh. <laughs> Iba naman yata ang di ba kang inano? <laughs> Bayabas.
May bayabas, may pa sa bayabas.
Yun pala. Dati dito punta kami, masukal ano, sir, dito.
Natabasan ko ito nung
Sus, ganda po.
Saan na po? Ito po yung hacienda ni Dayan.
Hacienda di Bantukan.
Wala buhay na. Ay, medyo bang naman kalamansi.
Para nasa New Zealand na eh. <laughs>
Ay, pinupos ko nga ito. Sabi, sana niya yan? Sige, dito sa amin. <laughs> Ganda naman na niya diyan.
Ganda oh. Oho, bayo no. Dami.
Nandun tanaw lahat yung paikot sa padagat niya.
Balakang.
<laughs> Inumpa. Kapatid yun, tungkod. Hey, what's up mga Lods?
Iba talaga pag laging nagagahok, masigla.
<laughs> Dito po ito sa Sitio Pandan, sa baka ng Sir Sunny. Kami po yung nagtutur.
Oh, ay, ito nga pala ang iyong tita.
Kami po ay nasa New Zealand ng Palas ng Pandan. <laughs>
Tuwa dito si Bilyar, kung pinakakuhayanan.
Una kay Villar, may ano na di. <laughs> Subdivision. Ano sabi ni Cynthia Villar? Tutol daw sa mga ano, road widening. <laughs> Sige ano.
Kaya pala, pero nasa mahihirapan na sila dito. Nasa 2 milyon na ito ay.
Aba.
Ulwatin na lang. Bungkali ng mangga.
Hanggang doon sir sa kabila. Inyo na po. Hanggang doon na po.
Tatanim mo daw dito yung kagaya sa ano sa Ilocos.
Para pong tayo may nawawalang kasama.
Winter time.
Yung windmill.
Pagmasdan niyo po. New Zealand ng Pandan.
Windmill. Ang ilalagay mo dito, tiya. Ako rin.
Ito po yung boundary ng Sir Sunny. Makita niyo na po. Makakapigil hining ang ganda ng view. Dito lang po yan. Oh, wala nga kita-kita po ang Pacific. Woo, ganda.
Oh, Pacific National High School.
<laughs> Kitang-kita po ang pinagmulan. Ba, may bahay po dun sir. Oh, <laughs> ganda Charles. Ay. Ayaw.
Picture tayo dito.
Ganda. Kita ang Hawaii. <laughs>
Lalo pagkakita sa kabila.
Ano po ito, katakayan?
Pinalulo.
Ay, ang katakayan po sa Maldi pa.
Ano ba sa banda roon?
Ano po yung
Para naman ay...
Pusok. Ayun ang may bubunan ni po.
Oo. Oh. Hindi.
patanungan pa po?
Palawis, hindi palawis.
Asan kayo dito may bubon?
May bubo na inalolo.
Ah. Eh, sinabi mo marami tao doon ah.
Tapos yung kay Michael namang pulo ay ba yun?
Di pa magpainit muna ng kaunti.
Baka gitna.
O makagilid.
Ganda po dito sa New Zealand.
Uy, tara ito.
Lamig sa New Zealand mga lods. Aba. Kasama po namin ang ano, proper engineering. <laughs> Nasa New Zealand po kami ay. Kaso nakarodar doon. <laughs> Nag-aasar kayo. O boss, oh. Ang gaganda dito mga lods. Maganda mga JohnTVstudio eh. Yes, yes, yes. Yan po. May natakbo po sa... Ay, ganda.
Ay,
Okay kayo.
Hi, ba?
Ay, vlogs po. Oh, yun po. Yung proper engineering po natin. <laughs>
Project. Project engineering mo rin ito. Kami ni Hong.
Kami, dito po kami gaganapin running dito. Si Buddy J, ako, si Ambo, si Kusik. <laughs> Eh, yung finish line. <laughs> Ah. Sir Chris.
Ito at bobo sa tuktok ang tare, doktor.
Us, ganda. Asa mo sa wala yun. Wala. Sarap. Lamig ng tubig. Yo. Pacific na ito, boy. Balik Carl. Tanaw na ang highway. <laughs> Okay na. Charles, magtutoy na parumboy lalaki ng alon, oh.
Maganda rin ang
Oh. Ah, sir?
Ah,
Bado.
Sayang si Benedict si Strawberry. Hindi pa natin yung
Ay, dito din naman, sir. Sir Sunny, umamin din. Ito din ang crush ah. Ito, Tio. Tio Arnold. Perfect din yung ano, no. Rock formation.
Ano, ito yung tambak na ng buhangin. Dahil nagtambak kanina ng buhangin.
Di, ang alon na huli liit. <laughs> Iya, tingnan niyo po yung alon sa Pacific.
Maganda din. Sa kanya.
Kay sir, ano ba yun, Michael?
Oo.
Iya, ano po ba itong ano, itong IPS ay, ano?
Oo.
Ito, hindi yan, hindi.
Yan, mga katuhan po.
Sa kabila.
Ah, ay ano po iyan?
Lawis nito. Ayun,
Ah, yun sir, ang katakaya na, yung maliit na yun.
Sirang katakyan. Wala man silang katakyan doon.
sa kay ko yan. Sakop ni Bibi.
Yung sir, sana yan, yung maliit na yun, ang katakayan. Yung maliit na yun.
Oh, ha?
Yun ang katakayan na.
Yung maliit yung hindi kita.
Ah, hindi kita. Pasok.
Sulot, ito yung minaluluot na.
Apat din ito ng Bordes ito, hindi na.
Oh,
Ay, pantanungan na.
Apat na nung na yan?
yan, yan, yan. Kasaysayan pag ng patanungan ni
Hmm.
ang naging mayor ang
Ito mga lods, napakaganda dito. Enjoy po ang pamamasyal sa bakahan ng Sir Sunny. Ito lang po yan sa Sitio Pandan, Barangay Kalutkot.
wala kayong katuhan. Kaya may nasawa ay sa atin ay.
Kaya nga, ibig sabihin, ang minalulupoy, Burgos pa din.
Buntis pa rin.
Ano po i-beach din? White beach?
Oo.
Oras po natin ay 7:59. Yan.
Pero hindi na nalakas.
Susunod lang po natin.
Ah, doon po.
So yun mga JohnTVstudio. Shout out po sa inyo lahat sa mga viewers ko. And then, bye.